Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. Magandang gabi sa lahat. Mamamarang naman tayo. So bali, yung spot natin, iba muna nga yung spot natin. Yung spot natin kapag ka, kalakasan ng kulambutan, dun muna tayo papunta. Umaarangkada naman kasi yung habagat. Mahirap pumunta doon sa may kabakungan kapag ka ganitong habagat. Mahirapan tayo doon. Masyado magalaw dagat doon. Yung hangin kasi minsan lalakas, minsan hihina. Kaya nakakailang pumunta ron. Kani-kanina lang malakas, tapos ngayon humina na. Nakakailang pumunta ron sa kabakungan eh. Baka abutan tayo doon ng malakas na hangin. Mahirap na. Kaya dito muna yung spot natin. Susubukan natin dito sa may Tasbilya. Si Utol, ewan ko lang kung lulusong yun. Lumabas na din kanina yon. Tumingala sa mga puno. Pagkatingin na gumagalaw yung puno. Nakakatamad kasi minsan kapag ka mahangin. Nakakahilo kasi. Sana may labas dito yung isda. Makadali tayo rito. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana pagpalain tayo. Swertehin tayo. Uy, na parang natin talaga bukid. Ang ganda ng patapa natin, oh.
Salamat. Pangalawang huli natin. Hiningal tayo. Sa malalim nagpakita. Malapit na makapun ito. Buti na lang nahawakan natin. May sayawan dito sa may barangay namin. Bali tatlong gabi na yung sayawan na sa amin. Tatlong gabi na sunod-sunod. Hindi pa yan. Magpipiesta kasi dito sa amin. Pagkakaalam ko, walo yata, walong gabi na sunod-sunod yung sayawan dito sa may barangay namin, Barangay Lipata. Yung mga malapit yan sa may plaza. Puyat na puyat na. Salamat. Nakadalawang bato pa tayo. Salamat. Nakaisa pusit na tayo. Pinana ko na yung itim kasi. Baka kumaripas po, tusukin lang natin. Salamat. Malaking bato ko. Nandito na ako sa boundary ng Tasmania at saka Barangay Lipata. Barangay namin. Mababanggit pa natin yung Barangay Ginarawayan. Madalas tayo doon. Mabihira. Salamat. Wala po tayo. Napakadalang dito sa Tasmania.
Alas 2:30 na. Bumalik na ako dito sa may tapat namin. Walang makita doon sa tasbing niya. Salamat, naka tayo ng malaking pusit. Thank you. Salamat. Nakakaapat na patubok tayo. Salamat. Pwede pangapat. Kakagatin pa yung goma natin. Madami sana yung dalagang bukid kaso maliliit. Pili lang yung malalaki. Kaya Pa. Salamat. Salamat pusit. Salamat. Ito yung ibang uulam natin. Masarap din ito pang sabaw. Wala na. Lubat na rin yung baterya natin. <laughs> Yung ilaw natin, oh. Mahina na rin yung ilaw. Yan. Mahina na rin, oh. Salamat. Nakahuli tayo ng kulambutan. Good size na rin to.
Madilim na talaga yung ilaw natin. Lowbat na. Salamat, nakadagdag tayo ng kulambutan yan, mga nasa 800 grams. Ayos na rin to. Pauwi na tayo.
Andito na ako sa tapat ng daungan. Hindi na tayo. Mag-aalas 4 na. Yung ilaw natin magsha-shutdown na. Sana sa susunod na gabi makadyo pa tayo para makabili tayo ng bagong baterya. Itong ilaw kasi yung inaasahan natin na sa paghahanap natin sa isda. Kapag wala kasi baterya, yan, hindi tayo makapagmamana. Kung kagaya sana sa iba na nakalangoy lang, ayos lang kasi flashlight lang yung gamit. Kami iba, umaasa kami sa ilaw na ginagamit namin ng baterya sa paghanap ng isda na papanain. Salamat at kahit pa paano may huli tayo. So yun, abangan nyo po sa bahay. Tapos kilohin natin kung ilang kilo yung huli natin. Madilim na. So yun mga ka-adventure, dito na tayo. Siguro kung hindi tayo nalubatan agad, baka nadagdagan pa natin to. Nakapaabot sana tayo ng umaga na ng liwanag. Pero ayos na rin, kahit pa paano, makakadilihensya na rin tayo nito. Yun, 2.4 yung batog natin. Ayan na, dumugo na. Kulay itim. Ayan, 1.2. Ayan, 260 yung kilo nito. Dito naman 140. Ayos na. At dito naman 320. Alanganin, 900 grams lang. Ayos na rin. At ito, ibibenta rin natin ito. Kala ko kanina, tansya ko kanina, ano lang, 800 grams lang. Isang kilo pala. Maliit kasi tingnan. At ito lang yung mga ulam natin. Tipid muna tayo sa ulam. Yan, 3/4. Ayos na rin to. Solve na rin yung pangulam. Tapos, dagdagan natin ng pritong tuyong dilis. Ayan, solve na. So, ayan, totalan natin kung magkano kikitain natin ito.
So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin kanina. Ayan, kaninang madaling araw, ayan, 1,106. Thank you Lord. Ayan, bali yung kabuuang huli natin 6.25 kilos. Ayan. Yung naibenta natin 5.5 kilo. Ayan. Thank you, thank you. Sana mamaya mas madami pa yung mahuli natin. Ayan. So yun, shout out na po tayo. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Yun, shout out na po tayo. Ayan. Unang-una po, shout out sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan. Shout out kay Husit. Shout out kay GC Trogon, yun, and family from Binangonan, Rizal. Ayan, shout out po sa Trogon family. Ayan. Shout out kay Jose Florical Madrigalejos. Shout out kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shout out po. Shout out kay Helbert Villesa. Shout out kay Jacqueline Ibad. Ayan, shout out po sa inyo, ma'am. Shout out kay Melo Amores from Quezon Province. Ayan, shout out po. Shout out kay Christy Toto Kawaling. Shout out kay Roman Balag. Ayan, from Binangonan, Rizal. Ayan, shout out po sa inyo, idol. Shout out kay Shini Yang Yang. Shout out kay Fernando Lacasandili. Shout out kay Edward Gutierrez. Ayan, shout out po. Shout out sa pamilya Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shout out po sa Javier family. Ayan, shout out po. Shout out kay Romeo Alcones at sa Amor Beach dyan sa Tacligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shout out po. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po sa mga taga Barangay Lagundi. Ayan, at sa De La Torre family. Ayan, shout out po. Shout out kay Maya Yuchil, yan, Casumpang at sa kanyang mama at papa na si Butch Casumpang, Aileen Mi at kanyang mga kapatid yan, Agustin Elisis from Cabatuan, Iloilo. Ayan, shout out po. Shoutout kay Julia Ballesteros. So ayun, shoutout din po natin mga ka-adventure yung mga kapwa nating may channel. Ayan, unang-una shoutout po kay Ma'am Merchor Fuentes. Ayan, shoutout po sa Ma'am. Yan, at kay Otol, yun, Rafi Spur Fishing. Ayan, shoutout din. Shoutout kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Grace Sfiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabogsay TV, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sipadong Vlog, Banayad Vlog, PH, Johnny Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, Kuya North TV, Carbon Mix Vlog, Nanay Robbie Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure.
So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode, sure po may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye bye.